Hello mga bees, ayan, another day, another game na naman in Brookhaven. So ito yung kasama ko, si Joshua Fulon from one of my subscribers on my YouTube channel. Ayan, inad ko siya, then nagkasama ko na siya dito. So let's go! So kayo din mga B, add nyo na ako sa Roblox nyo, Reagenz08, REAGENZ08. Yeah, and then i-accept ko kayo. Comment nyo lang sa video na to ang yung username kung na-add nyo na ako para ma-accept ko kayo. So, kasi sobrang dami nag-accept sa akin na yung nagiging kalaro ko dati. Okay, hide and seek. Okay, but we only two. We need more friends. So, gusto niyo mag-hide and seek? Anyone can join me here in house number 33. So, yan, nagtatawag na ako ng mga pwede makasama at gustong mag-join sa amin dito. So, yarn. Para makalaro kami ng hide and seek. And we're going to play hide and seek. Anyone who wants to join, come in my house number 33. So, yan, nagtatawag na ako. Depende kasi sa mga tao dito kung gusto na sumali, may mga sarili silang RP na ginagawa. But kung wala naman, it's okay. Kaya ko naman mag games na mag-isa. Pero may kasama ko gusto niya maging mag hide and seek. So, let's find another more friends. So, madami kami magtatago, diba? So, I don't think that Joshua Fulon is still here. Let me see. Maybe is.
Living? Wait, let's go na, Rhea. Okay. Oh. Sabi niya, let's go na. So tara, sige, maiba tayo. Where? Oh, Joshua Fulan is here. Where are you, Rhea? I'm in the pool. How about you? Where are you? Are you already hiding? Let's don't zoom out. So, because of that, okay, Rhea, what about? Where is he going? Is he gonna hide or what? What I'm seeing him now. So this is cheating, I know. Whoa, we have a joiner, Vea underscore cute. I think Vea underscore cute is also one of my subscriber. So thank you for joining me. Shout out to you, Vea underscore cute. Join ka na dito sa house number 33. Wait, where? Are you ready? I'm gonna find you. So, sa lahat ng gustong sumali, sa mga nakasubscribe sa YouTube channel ko, add nyo lang ako sa Roblox nyo ng RheaJen08. Or, i-comment nyo na lang yung username nyo. Ako na lang mag-i-accept nyo na lang ako. Okay lang naman yun. So, let's find where it is. So, my safe is here. Let's see if Joshua is in here. And I'm also open my safe so no one can rob me. Okay, let's see. This is the... Oh! Gotcha!
Anyone who wants to join us, come here in house number 33. Anyone who wants to join, come in my house number 33. Anyone who wants to join, come in my house number 33. Okay. I'm gonna hide. Don't peek. Game, find me. Chat filter currently experiencing issue. Okay. So, mas maganda dito sa hide and seek na to kung mas madami talaga. So, let's see if nahanap na niya ako. Ooh, where is he? Is he finding me? Or not? Bakit di pa niya ako nahanap? Wait, I'm gonna chat. Find me. Let me see. Okay. Let me get out.
Hi. Welcome in my home. You can stay here if you want. This is my content, is it? This. So, ayan, siya na nga yung isa sa subscriber ko. Nasa Jenny 9601108. Pero iba yung pangalan niya. Dun sa, yun, basta. Let's chat. So, how are you? Yan, sit kami together. Ang ganda niya naman po, te. Ikaw din kaya maganda. Ayan. Wait lang. Siya to eh. Ayan, si Vea Cute. Yun yung pangalan niya sa ano, Jenny. So, let's put some lights here. Party-party tayo mamaya. Party, party. Yes. Oo nga eh, thank you ha sa pag-support. <laughs> So, yan. Sabi sa inyo, isa siya sa subscribers ko. Hindi mo tayo ganun ka-popular. But we did our best. Diba? More subscribers to come. Pag nag 1,000 tayo, diba? Mas maganda, mamimigay ako ng Robux. Susulat, nakikita ko yung kung sino mga nakasubscribe, yung mga name. Then, ira-rumble ko yon sa roulette. And then, pag nag 1K na tayo, kaya keep subscribing mga B. Diba? Malay nyo, mabigyan kayo ng 800, magkano ba yung pagka 560 yun eh, 70. 800 Robux, oh, diba? Isang 800, isang mga 400, isang 200 something. Ganun. So, kaya mag-subscribe na kayo pag umabot tayo ng 1,000. Why not? Swertehan, di ba? So, patugtog tayo. Kasi alam ko magkakaroon ako ng ano nito eh. Copyright. So, yan. Kasi may sound. Lagay tayo ng mga ano dito. Lagay tayo ng light. Ayan. Tapos magsasayaw tayo. Dance.
Nalagyan ng food dito para pang party. Konti lang. Like juices, soft drinks, then food. Diba? House props. Ano na rin. Diba? Ang happy pagka meron talaga nagjo-join sa'yo na friend mo. Kung nawala si Josh, di pumalit siya. Mas masaya kung kayo lahat na nag-subscribe sa akin makalaro ko. Kaya add nyo na ako sa Roblox nyo. Rhea Jen 08. Or pag hindi nyo mahanap yung akin, comment nyo lang dito sa video na to yung mga username nyo, then ako na mag-a-add sa inyo, diba? Accept nyo na lang ako. You're welcome! Ang saya ko kasi naka-join ka. Sana yung iba din na nag-subscribe sa akin, maka-join din. Yung iba kasi nagme-message ko sila makalaro ako. Diba? So happy. Kayo din mga BM. So excited na makalaro ko kayo. Pagbigay kayo ng idea kung ano mga gusto niyo gawin pagka nandito tayo sa Brookhaven, diba?
So, good night muna mga B. So, good morning mga B. Maligo muna ako. Ayan. Then, papalit ng damit. What do you want to do today? So, yan. Papasok na kami.
Pag lagi tayo magkalaro, lagi ka makakasakay dyan. Gusto mo minsan ikaw mag-drive. So yan, nasa school kami. Mag-aral muna kami. So yan, lunch muna kami. So yan, babayad na ako. Sana makalaro ulit kita sa susunod. Magjo-join ako sa'yo or mag-join ka sa akin. Bye! See you next game. Sana ma-join ka pa sa akin or ako magjo-join sa'yo, ha? See you around. Bye! Mag-iingat ka palagi, ha? Huwag mo pabayaan pag-aaral mo kung nag-aaral ka pa. Bye!
So, yun, magpapaalam na siya. Si Jenny96. <laughs> Makikita mo yung sarili mo sa vid na to. <laughs> Until next game. Until next game. Okay. Bye. Sabi niya, ano po yun, te? Makikita mo yung sarili mo sa vid na ito. So, ayan mga B, nagpaalam na siya. So, until next game na din ulit. So, shout out ulit sa'yo. Until next game. Sana kayo din mga ibang subscriber. Kayo mga B. Ang dami niyo dyan gusto maka-join ako. I-add nyo na ako sa Facebook page, Your Aunt Gamer. Doon ko ipopost kung kailan ako maglalaro para mag-join kayo sa akin or ako mag-join sa inyo. Add nyo ako sa Roblox, Reagenz08, REAGENZ08. So, yun lang mga B. Hope you like this video. Don't forget to subscribe. Bye!